Winave ng Los Angeles Lakers ang two-way guard forward na si Blake Hinson, ayon yan kay Michael Scotto ng Hoops Hype. Kinailangan gawin ito ng L A matapos na papirmahin nila ng two-way deal ang sentro na si Christian Koloko. Meron na kasing tatlong players ang Lakers na may two-way deals at iyon lang ang limit na ibinibigay ng N B A para sa isang team at si Hinson na nga ang napili nila na alisin. Sina undrafted rookie forward Armel Traore at sentrong si Colin Castleton ang dalawa pang natirang two-way players ng Lakers. Si Hinson ay twenty-four years old pa lamang at may taas na six foot eight ay naging undrafted nung nakaraang summer at nung July ay pumirma siya ng two-way deal sa Lakers. Gumugol siya ng dalawang season sa Pittsburgh matapos ng dalawang taon niya sa Mississippi State. Nung kasagsagan naman ng Summer League ng N B A ngayong taon, maganda ang naipamalas niyang paglalaro. Kaya naman na kahit na siya ay inalis na ng Lakers sa kanila, ay baka mayroon pa rin kukuha sa kanya na ibang teams. Pwede pa rin naman siyang mapasama sa team ng South Bay Lakers sa G League. Si Koloko naman ay twenty-four years old din na may taas na seven foot one na hindi nga siya nakapaglaro sa kabuuan ng season ng two thousand twenty-three two thousand twenty-four dahil sa problema niya sa dugo. Subalit ang agent na si Calvin Andrews ng Klutch Sports ay nagsabi noong August na si Koloko ay nagkaroon ng major breakthrough sa issue matapos na sumailalim sa surgery. Pagkatapos ay na-clear na siya upang makapaglaro ng muli ayon kay Blake Murphy ng Sportsnet. Nagkaroon din si Koloko ng private workout sa ilang mga team sa Las Vegas Summer League noong July at sumali na rin siya sa five on five at full contact sessions nitong off-season. At habang naghihintay pa siya ng clearance sa N B A, pwede naman na siyang pumirma sa isang team na yun nga ang ginawa niya ngayon sa Lakers. Sa season ng two thousand twenty-two two thousand twenty-three, si Koloko ay nakapaglaro ng fifty-eight games sa team ng Toronto Raptors. Labing siyam siyang naging starter doon at nag-average ng three point one points, two point nine rebounds at one blocks per game. At hindi nga siya nakapaglaro sa kabuuan ng nakaraang season matapos na siya ay ma-diagnose na may blood clot.